Koy Summer. <laughs> Hi guys, kamusta kayo? Ako nga pala si Summer. Ay. <laughs> Wala naman eh. Wala naman tayo eh. Niloloko lang kita eh. Niloloko lang kita eh. Hoy. Psst, bata. Niloloko lang kita eh. Hehehe. <laughs> Ano? Oh Hi, <laughs> Summer! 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 Hey! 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 <laughs> hey! Hey! Summer! Hello! How Ha? Huh? Hello? Huh? <laughs> yeah, I am. Ano? Niloloko ka lang eh. Ano? Hoy! Ano, Psst! Hammer! Ano na? Ang gagawin natin? Ay! Ang gagawin natin ngayon? Tutulog ka? O, labas pa dila ng batuta. Mm Hoy! -hmm. Oh. Hammer! Ano na? Sabi tayo, ah? Hmm? Ha? Ano? Bini na! Ano sa isip mo? Sabi mo na! Wala, nako, Eh, ano? Papa belly rub na naman, oh! ayan ano? Oh. Papa belly rub na naman, oh! Hmm? Yung batuta namin, oh! Papa belly rub, oh! Ayan, oh! Dilet naman po yan, okay Kita yung mata! Ay! Ha? Ha? Oh, diba? Oh. Hmm. Oh. No. Na, ah, gustong yung pakwa. Hmm. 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 Oop, gigila gila pa oh. Gila pa oh. Hmm. Ano, ang gagawin natin pagka belly rub? Ha? Oh. Pap. Ma Mamaya, kailangan gu gupitan ka na. Kailangan pala magpagupit ka na yan. habana haba na oh. Diyan oh, no, haba na. Hmm. jangan lang gupisan Ha. Oi. Ay, Tangar. jangan lang Oh, tinong ko nga yung kuko mo. Hmm, haba na yung balahibo. Tinong ko nga yung tsura mo. Tinong ko nga yung balahibo mo. Kung Uy, tingin, tingin. Uy, hangin, check, natin, check natin. Uy. Nakah. Haba na naman ng bali. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Umikot-ikot pa, oh. Oh, oh, oh. Oh, ano yan, ano yan? Oh, oh. Tulog na naman. Ah, antok. Ha. Ha. Ah, talaga ka pa umiga, ah. Ha. Tulog ko naman, oh. Oh. Bah. Tulog na yan? Tulog na? Ay, tulog na yan? Hindi naman namamansin, oh. No? Tulog na ba yan? tulog na tulog na oh, parang ano oh, nakatupi pa yung kamay oh oh ay tulog yan talag tulog yan <laughs> eto eh, yaman sinakop mo na naman yung kama oh labas pa dila oh ano yan tulala ha bata tulala <laughs> hanggal eh aching <laughs> aching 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 Ano? <laughs> ano? Ah non. Alors. Hein? Tout là là, la histoire, bon. Alors. Oui. Tout là là. Alors, Ah, bah, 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 Bye guys. Tutulog muna si Summer. Tutulog muna si Summer. Ah, <laughs> oh, tulog na. Yan na, tulog na. Tulog na. Oo, oh, pa si Coco. Oh, tulog na. <laughs> oh, babay na. Babay ka na sa kanila. Hoy, babay ka na sa kanila. Bye. <laughs> Thanks for watching!